Hello kabalay, nata karon sa tangkal. 3 ka bulan wa jud mi kabalik diri. Kay da busy mi sa akong pares nasa school. Sinako napumko sa akong shop. Nami dalang lalog. Wa mi ako kabalo unsa na itsura ning manok na mo diri ron. Manok gihapon ni pero pilay sulod na ni among tangkal. Among subayon ni Boy Kulit, si Boy Kulit ang gabidyo.
Eh.
Hello, Boy Kulit. Dola tas tangkal kabalay, layo jud mi sa kuan. Kaya portahan, layo ang portahan sa para portahan kabalay. Oh. Naguba ang dingding. Nabisi si bantay ni kabalay. Ito subayon eh. Kruk kruk.
Tangkal ni or balay?
<laughs> Tangkal o balay. Isa-isa patakan ko na lupa din ang manok ko.
So, kita kong manok isa oh. Surod ta.
Kuya, high-tech kini kabalay yang ano hikot. Yung hikot. Ano to si Kulapo, magkabalik. Namanday sa laing balay.
Sulod. Sulod ba?
Hello. Ah, mao din tangkal ng balay. Oh. Oh, man lagi pugaran eh.
Oy! Duha na pod manay. Duha la.
Dusmagan ko sakita mo. Sakita ay dusmagan ko. Baguan ang manok nako. Dugay na mi wala kita. Sakita ko liog ay, gismagan ko.
Di.
Sige, humba yung pagkaon, humba. Uy. Iblas man. Maslag pa mountain. Pagdali kay magawas, pagdali sulod yun, magawas. Sulod. Ito ni bisita.
Hi, chicken!
Buboy itong tubig eh. Limpyo itong baka tubig yun.
Tama mo na.
Limpyo eh ba? Kung buboy tubig ro malimpyo.
I'll throw random packs.
Kaya ba? Mabasahan ko na.
Woo! Eat that, eat that, eat that.
Ah, ano, Napag ano oh. Aba, tapok dia. Ay, tapok ko dia oh. Musulod man sa manyo. Nga maksa atop. Na kabalay oh, sa atop.
Mo na nga taga syudad manglalog balay. Di pa jud anad.
Kabalo ko. Oh, nagkaon sila, kaon sila.
<laughs> Oh.
Ano wow. Oh.
Dong kuatong kan tubig kanang katong tubigan la dong kuato dong.
Ano, tubig na?
Kato ba kato kay sudlan tog tubig para automatic ilang tubig.
Tubig.
Ate, pagbantay ka sakit kay kong liog eh. Dasmagan ko.
<laughs>
Kuha dong.
Be a man.
Kini kart, kuato kuato.
Oh, what? Napara mo.
Kuha ba?
Okay. Bye bye.
Ayaw.
Lakaw, lakaw.
Ayo bagi patakag tas lagi ba malabay ma tabunan di na makaon.
Ano ba? Ah, hawa da manok, hawa da manok. Ato mo diara, ato mo diara.
Di ka lang do ate, kuha ate, butangan tog tubig te.
Hawa, hawa mo.
Ah, butay tubig.
Ni, nalay ka. Ikaw ane?
Kan, oh.
Diara ta.
Kuha di gud mong papa kana.
Chickens, banana.
Kurt, nahulog.
Chicken, banana.
Banana.
Chicken, banana.
Banana.
Chicken, banana.
Hawa na dia. Hawa na mo dia kay manok pa aron makakaon.
Chicken, banana.
Kard dula to kard aron manok pa ingon dito.
No!
Te, nagagnaong Kurt.
Manok!
Madlok ko nimo, Kurt.
Kard dito ba?
Manok, manok! Wow! Wow! Ay, come on, ay, come on.
Ayo bagpakalit-kalite ba kay maidlas og samot.